Okay. Sa Biblia ba?
Quiet po.
Sa Biblia ba?
Opo.
Mababasa ang Diyos may tatlong persona? Meron ba?
Ganito po, ganito po. Okay, ganito.
Quiet, quiet, please. Timer. Stop the clock. Continue.
Kadyo, ganito po. Ang amin pong pag-unawa sa tinatawag na Bible inspiration.
Ang tanong ay maliwanag.
Sandali po, hintayin niyo yung sagot ko. Kasi Biblia, wala pa nga sa topic.
Maliwanag ang tanong.
Gusto ko nga, dapat sa topic lang. Kaya sasagutin ko kahit wala sa topic ang inyong tanong.
Ito. Ulit ang tanong.
Oh, ulitin niyo po.
Ito tanong.
Hindi ako nagpapaka-technical dito, ha?
May mababasa ba? May mababasa ba talata sa Biblia ang nakalagay, ang Diyos may tatlong persona?
Oh. Na. Ganito po.
Sige.
Kadyo, ganito po.
Wala. Wala.
Ganito po, sandali lang.
Wala.
Hintayin niyo ako, hintayin niyo ako.
Wala nga eh.
Hintayin niyo ako. Tingnan niyo po, ha.
Meron o wala?
Sandali po, hintayin niyo ako.
Oh, sige. Nahihirapan ka eh. Ito sunod na tanong.
Ah. Ah, hindi niyo ako pinasagot eh. Kaya dapat may sunod kayong tanong. Pasagutin niyo ako.
Kasi. Sige, pasagutin na.
Gusto niyo sumagot ako?
Sige, hihintayin nila yung sinabi mo anong talata. Sige, anong talata?
Quiet po.
Ganito po. Hindi ko po sinabi na may talata.
Ayun!
Ganito po. Pasagutin niyo ako.
Timer, stop the clock.
Ito tanong. Sunod na tanong.
Timer, stop the clock. Sandali lang po.
Sunod na tanong.
Kasi, pasagutin niyo po ako, time ko itong sumagot.
Continue.
Okay? Ganito po. Pagbigyan niyo ako, magkaibigan naman yung ating usapan.
Oh, pagbigyan, pagbigyan.
Okay, pagbigyan. Kasi po, Kadyo, nang wala kayo, nung 2001, okay, hindi ba namin tungkol sa pagkasugo ni Ka Felix Manalo? Hindi ko hinanapan ng word for word na may Ka Felix Manalo ba dyan?
Wala. Kaya nga wala ako noon eh.
Oh, kasi ganito po. Ganito po.
Nandito na ako ngayon.
So kami naniniwala kasi,
Excuse me po.
Wala akong pakialam.
Stop.
Nung ako'y wala pa, wala akong alam doon.
oh, yun, kaya wala kang concern.
Kaya,
Oh, ako may concern.
pasensya ka na. Pasensya ka, wala ako nun. Oh, absent ako nun.
Ayan, nandyan sila kabularan, ha?
Out of the topic yun. Hindi yun ang pinag-uusapan natin.
Hindi kami pumatol doon, mababasa. And besides, wala sa tema yon.
Eto, sunod na tanong. Oh, babaguhin ko na tanong. Ginamit mo yung Filipos 2:6.
Opo.
Oh, ang sabi diyan, hindi siya nagpilit na makipantay sa Diyos.
Opo.
Ayon.
Opo.
Sino yung Diyos na yun?
Abay, si Kristo yung sinasabi doon na Diyos na hindi nagpilit na makipantay sa Diyos.
Ayun, yun. Yung huling yun. Yung huling yun.
Pero, eto, pasagutin niyo ako.
Yun. Yung huling, yung salitang Diyos doon. Ayun, ayun.
Okay, walang binanggit doon na yun yung Ama. Basta ang Diyos yun, okay? Kasi ulitin ko.
Eh, sino yon? Sino yon? Ayan na.
Ganito po, Diyos ang binabanggit doon.
Sino? Kung hindi yun ang Ama. Kung hindi ang Ama.
Quiet po, quiet. Stop the clock. Stop the clock.
Ang sabi mo, hindi siya nagpilit makipantay sa Diyos.
Continue.
Sabi mo, hindi ang Ama.
Ganito po.
Sino yung hindi niya na pinipilit makipantay?
Wala po akong sinasabing hindi ang Ama yon. Wala akong sinabing ganon.
Ah,
Wala po. I-rewind nyo.
Quiet po, quiet.
I-rewind nyo.
kasasabi mo pa lang, kapatid.
Wala po akong sinabing ganon. Okay.
Quiet po, quiet. Excuse me po.
Kadyo, ang
Oh.
Stop the clock.
maliwanag sa talata, si Kristo ay Diyos.
So, sabi.
Ka Richard,
Ah, sige ito.
Yon ang sinasabi.
Kajo, stop the clock.
Okay.
Excuse lang po. Bigyan natin ng konting pahinga.
Stop. Ah, sige po. Pasensya na kayo, na-excited yung mga tao.
So, okay. Continue.
Okay.
Ayan. Ah, sige na. Punta tayo sa Hebreo 1:8.
Opo.
Sabi mo kasi, ang Diyos, kinakausap si Kristo na Diyos. Di ba?
Yun po ang sabi ng talata.
Ayun. Ang akala mo, si Kristo yung kausap na Diyos.
Ay, hindi po yun ang akala ko. Yun po ang sinasabi ng talata.
Ay, eh, sige. Oh. Ah, sige, okay. Ngayon, doon sa 9.
Quiet po.
Doon sa 9.
Opo.
Ah, ang sabi doon, kaya't ang Diyos ang Diyos mo.
Opo.
Sino yung Diyos ng anak?
Ay, binanggit nga po yung Diyos na sinabi niyang Diyos niya.
Sino yun?
Walang binanggit doon kung sino yun.
Ah,
Ikaw magano doon. Sige, banggitin niyo na yung Ama yon. Sige.
Quiet po. Quiet.
sa
Basahin mo na yung Ama yon.
makatwid, hindi mo alam kung sino yung Diyos, no?
Eto po, ganito.
Ha? Ha? Hindi mo alam.
Quiet po, quiet please. Nakikiusap po para di po tayo mantala, para tuloy-tuloy.
May sinabi ba akong hindi ko alam?
Ay,
Ganito, ang sagot ko, yung Diyos yun. Ayan. Kasi nga, naniniwala kami na ang isang Diyos binubuo ng tatlong persona.
palusot na naman yan. Oh. Hindi ba yung Diyos nagsalita ron may anak?
Yun nga po ang sinabi dun eh.
Ayun!
Oh.
Kaya, yung Diyos doon, yun ang Ama, hindi ba?
Hindi po sinabi ng talata, basahin nyo na yun yung Ama.
Ah! Ayun.
Oh, ito. Oh. Ito. Oo. But unto the Son he set thy throne, O Elohim. Ano yon?
Elohim, Diyos po yun.
Ang Diyos yun.
Opo.
Ah, yun ang Diyos ni Kristo.
Opo. Yun ang sabi doon.
Ayun!
Oh, Kadyo.
Oh, oh.
Quiet please. Timer, stop the clock para makasagot po.
Oh.
Ganito.
Quiet po, quiet. Pakiusap. Konting katahimikan.
Hindi na.
Continue.
Ganito po. Okay, sasagot na po ako.
Ito sunod na tanong. Ito sunod na tanong.
Okay, sasagot po muna ako dun sa tanong nyo.
Oh, hindi pa katapos eh.
Okay?
Ilang minuto pa?
Ilang minuto pa?
Ha?
10 seconds na lang?
Oh, sige na, pabayaan mo na.
Okay. Ganito po. Yung 10 seconds kukunin ko. Okay na.
Okay, thank you.